Game. Game. Pag-akyat ni Lolo, kompleto na para hindi na bababa. Ganon. Abot yan.
Oh, no good. No good.
Ikaw.
It's no good.
No good.
It's no good.
No good. Last match. 15 seconds shoot.
Rasem! Rasem! Shh! Kaya na ko, be.
Ano?
Mamaya di ka makain ng basketball.
Makuha
Abo ka mag, ano, tulog? Ha? Di ka mag-basketball? Sige ka. Dali, balik ka na dito.
Eat.
Dali na.
Wako rin.
Ay, iya. Dali, dali, dali na. Balik kaya na nag, ano mo?
Snack pa nga niya ako. Snack pa nga niya.
Ano, snack mo? Ito nga, si Lolo nag-snack. Ikaw, para uyag ka lang, snack time. Ano na snack mo? Nano like mo?
Pero,
Uy, di snack. Ito ba tayo tubig? Nano ano mo?
orange.
Hmm? Nano po?
Orange.
Ano sa'yo?
Ah,
Ano sa'yo?
Miming!
Hahanapin ko.
Asa na ka na tulog na?
Mami, ano po ako?
Ano ba na? Ano na? Ano sa'yo? Ano nga ni sa'yo?
Pero!
Ay, hindi.
Eh, wala na ako.
<coughs> Yala, tiger ho.
Wala na pa no bird.
Tama na nga kabret mo muna. Tiger na muna. Come na po. Hindi.
Ako
So, di na yan nagkakaano mo.
One,
Is, may kaya mabalik-balik ang buyog ka may balay.
Oo.
Kaya ang pala, walang buyog.
di pa nag-catch.
Ano? Ito oh. <laughs> Oh.
Gano'n ng ano.
Buyog, buyog.
Ant ba yan?
Ay.
Bibiyak ng ant. <laughs> Yan po ah. Aha. Katatapos lang natin ma-install ang downlight sa hagdanan. Ayan po. Andyan pa nga yung hagdan eh. Andyan mga tools ko sa taas oh. Ayan po. Wow.
Step tayo, step. Step. Alright. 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 Nice and easy. Basic. It's a basic. Ito yung switch niya. Hindi ko alam kung asan pa yung switch ng iba nito. Alam ko, three-way din ito. Three-way. Asan kaya yung iba niyan? Okay. Aha. Yan yung i-switch dito. Hanapin natin yung iba kung saan. Alam ko, hagdan, three-way ito eh. Ito, paakyat tayo. Paakyat, paakyat. <coughs> Paakyat po tayo. Ayan. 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 Ito po ay hindi ako nag-install ng mga electrical ano rito. May iba. Ito sa pamangkin kong bahay. Ito, ayan, ayan, ayan. May mga nakaano pa nga, hindi maganda. May mga nakatiwangwang pa. Sa akin lang, ano, dahil wala na, iniwan. Pero okay na rin man. Umilaw na rin. Up, ito, tignan natin to kung ito yung pang 3-way. Ha? I-switch ko. I-switch ko po. O, hindi. Ito isa. Uy, ito nga. Ito pang 3-way niya. Okay. So, marami pa tayong kakabit. Ito yung mga pen light nila, oh. Hindi pa naayos. <laughs> Ayan, nilipat. Ito, may maglalagay pa tayo ng ilaw dito. Ayun, mga nakaabang. Ayun. Ayun. Andito yung mga ilaw na ilalagay natin. Ayan. Ayan, sapat-sapat lang daw yan. Ayan. Center light. Baka ito yung center light na isa dito. Ah, meron na pala. <laughs> Fluorescent. Wala siyang pen light. Kaya tinanggal ang pen light dito kasi isang switch lang ang ginamit. Ito lahat na pen light na to. Yun, isang switch lang ang ginamit. Sabi ng pamangkin ko, mga gastos daw sa ilaw. Yan, pen light dyan, kanto dyan. Isang switch lang yan.
Okay. Tapos, tignan natin yung breaker niya. May isa genset, tsaka may isa hybrid, kumbaga. Hybrid. Yan yung mga ano niya. Panel board. Ilang ano yan? Breaker. 1, 2, 10. 10 branches main. 10 branch yung ano. 1, 2, 3, 4, 5. Jackpot. <laughs> Bali ito dalawa, 12. Kung sa 500 isa niyan, jackpot ang nakakontrata nito. Wala, hindi naman tayo pwede makialam. Kasi may kausap na sila. Ayan. Ito po. Ito, babaguhin din natin. Ilalagay tayo niyan. May spotlight na siya. Ayan. Para pen light pa rin yan. Opo. Ito, kakabitan natin. Ito, kakabitan natin. Tapos, ito banyo. Tapos na to, kinabitan ko na to. Mukhang, kala ko hindi nakakapit eh. Re-review ito. Maglalagay dito. Naku, ayun o, may ano pa. Tapos, ito sa taas, ito. Ito, papalitan natin yan. Okay po. Wala tayong cameraman. Kaya finished product, tsaka finish work, tsaka yung starting bago kabitan. Ayan, mga nakatiwang yan. Okay po. Abang-abang lang po. Bye.